Bakit kayo nasa hindi namin pwede?
Ito po mga idol,
Bakit pag iba pwede? Ano ang ibig sabihin niyan?
mainit na issue ngayon yung pagharang ng tropa ng gobyerno, Philippine Marines,
Sabotahe? O ano? Para magkalakan tayo. Sinong gusto niyang kausapin, sir?
sa tropa ng M L F, M L F kasi hinarang po sa checkpoint
Para mapaliwanag sa inyo. Brigade. Pwede natin Brigade. Brigade Commander, sir. Pakitawagan eh.
ng naka-uniform daw dapat, uh, hindi sila naka-uniform pag dumaan sila dyan. Uh, gustong, uh, gustong makadaan nila pero hindi daw naka-uniform. Sabi ng ating mga kasundalohan na Philippine Marines.
Sir,
Pakinggan natin.
pero ah, sabi doon sa taas, pwede lang
Yan po.
lagpas dito, sir. Pag hindi lang suot.
Ito po yung mainit na issue ngayon dahil sa pagharang ng tropa ng militar.
Kayo Ah, ganito, sir.